Ibig sabihin ng X, D size yan. Pero alam mo, walo lang ang nabibilang dyan.
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo lang talaga.
Oh, walo.
Walo lang talaga ang gumagana. Pagpatay ang VTEC sa 6.5 RPM.
Ah, agad.
0.5 lang diferensya pero tatlong kabayo kagad.
<laughs>
<laughs> Lamang. <laughs>
Di ko pa rin talaga magets tong VTEC na to. Ito, VTEC to. Ito yung explain ni Papa nakaraan kasi di ko pa rin talaga magets eh. Ay, pa! Di ko pa rin talaga magets yung explanation mo sa VTEC eh. Parang ano pa rin, gusto ko talaga siyang makita talaga na actual.
Ito. Kasi tamang-tama may gawa tayo na VTEC ngayon.
Ah, VTEC to.
O, VTEC to.
Ayun, sakto.
<coughs> Ito kasi bagong bili lang na may-ari, pinapasinkro niya, clean carb, synchronize.
Ah,
Medyo na ano siya sa andar. Eh, gusto niya siguradong condition ba?
condition.
Condition naman yung motor. Kaso lang sa umaga medyo hindi daw niya mabitawan to.
Yung, throttle ba eh?
O, pagka uminit, saka na siya magkaroon ng minor. Ngayon pinapabili ko siya ng mga main jet, valve float at saka mga slow jet.
Ah, para ano, condition yung karburador.
Oh, ito. Para bumalik sa pagka-refresh yung carburetor.
Fresh talaga.
Kasi ito yung pinaka-maintenance ng carburetor.
Ay, ang mga yan.
Oo, kasi sa katagalan kasi, sa tagal na panahon, mga ilang years yan. Yung mga butas nito kasi pag laging dinadaanan ng hangin at saka gasolina, nalaki.
Gasolina. Ah, nag-expand, nag-ano siya, parang nababawasan.
Lumalaki kaya yun. Oo. So, chinik ko yung mga valve clearance. Ayun, ito. Ibig sabihin ng X, D size yan. Pero alam mo, walo lang ang nabibilang dyan.
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo lang talaga.
Oh, walo. Oo nga, yun yung sinabi mo nakaraan eh, walo eh.
O, walo. Walo lang talaga ang gumagana. Pagpatay ang VTEC sa 6.5 RPM.
Ah. Hmm.
Pagdating ng 7, yun, gagana itong VTEC.
Oo nga, yun nga. Paano ba yun? Paano ba yun?
Paano?
Paano, bakit hindi siya nagana?
Ayan, ito yung VTEC valve.
Ah.
O, langis yan galing dito sa baba.
Oh, yan, daanan langis.
O, ito, tinan mo, hindi mo madiin. Ito talaga yung nagtatrabaho. Pero yung katabi niyan, hindi.
Yan.
Ayan, o.
Ay, lutang.
<laughs> Lutang.
<laughs>
Walo yan, o. Ito. Walo yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, o.
Ah, ngayon.
Anim, pito, walo. Pero yung walo, matigas yan.
Ah, walo nga.
Kasi yan yung working.
Yan yung working.
Pag putok ng VTEC, papasok yung langis, dadaanan to ng langis, at ito sa gilid.
Hmm.
May lifter, ito yung lifter valve.
Ah, yan. Ito.
Magkaiba yan. Ito, dito papasok ang langis.
Ah, papasok dyan.
Oo, itutukod niya dito sa barbula. Ito yung barbula sa gitna.
Oo.
Ayan, ito. Para gumana siya. Pagpatay ang VTEC, wala itong langis laman dito sa loob.
Siya.
Yung sa pinakaloob, lalabas yun.
Ah, wala.
Meron yan dito. Ano. Ayan, ito. Ayan, may spring.
Ah, may spring.
Ayan, ayan sa gilid.
Galing oh.
Dalawa spring yan.
Ah, dalawa. Ah, oo nga no. Ayun siya oh.
Yan sa gilid yung ring niya. Pag on ng VTEC, pasok ang langis dyan para gumana yung the rest na walo.
Para mag-activate yung valve na yan.
Oo, para mag-activate yung valve niya.
Ah, kasi pag walang langis, wala siyang ano, walang nagpo-push sa kanya.
Wala nagpupush sa kanya.
Pagpasok ng langis, yun na, mag-ano na siya.
Oo. Pero hindi lahat ng motor na ganito ang style. Yung iba, katulad ng Suzuki Bandit, variable cam tawag doon.
Hmm.
16 valve ang nagtatrabaho doon pag kung naka-off man ang variable cam.
Variable comes.
16 valve, kaso lang may limit yung buka.
Ah, may limit yung buka.
Oo. Pag on ng variable cams, pag on ng valve doon, langis din.
Hmm.
O yung cams naman ang parang gumaganon.
Ah, parang naglilip.
Naglilip.
Lumalaki yung buka ng barbula.
Oo. Bawat model kasi, bawat motor, may kanya-kanya silang diskarte. Katulad nito, iba.
Ah, ito naman iba. Yun pala yun. So pag dumadaan yung ano dito, yung cams, gumaganyan-ganyan lang siya.
Oo, yan, dinadaanan lang yan.
Gumaganon-ganon lang siya.
Pero pagpasok na ng langis dito, pag on, kasi ito valve to eh.
So, titigas na yan.
Yan, pasok yan dito.
Oh.
Ito yung mga dinadaanan na ito.
Ah, ito yung mga oil passage niya dyan. Ayan.
Oh, dito. Ito kasing isa, walang butas sa gilid yan eh. Yung valve lifter, walang butas ay no.
Ah, talagang ano lang siya. Ah, okay. Parang kaplan talaga siya.
Oh, tapos sim na siya. Yan, yan.
Mm.
Tapos walang butas sa gilid yan, yan oh. Oh.
Oo nga, no? Wala nga, no?
Itong isa, yung kakaiba.
Oo nga, no?
May butas sa gilid ayun.
Oo.
Papasok ang langis diyan, tutulak yan doon para itukod niya yung barbula.
Yung barbula. Ah, para talagang gumana na yung barbula.
Oh, yan. Oh.
Ah, ang galing ah.
Gumana na yan.
Ayos ah. Ganun pala yun.
Si ano lang, liwanagan ka na.
Okay na, okay na. Nakita ko na ng actual talaga eh.
Yun na, diyan siya nagtatrabaho.
Ah, yun pala yung trabaho niya.
Yan.
Okay na, nagets ko na. Kita ko na personal na yan, oh.
Tagal mo kaintindi, pati nga ubo ko naputok din eh.
<laughs>
<laughs> So mga boss, mga sir, yun lang. At saka, kaya naging 55 horsepower pala siya kaysa doon sa PB1 na 52.
PB1.
Kasi ang lift ng cams nito, is 6.5.
6.5 yan. Ay, yung lift niyan.
6.5 oh, lift.
Ah.
Sa PB1, 6 lang.
Ah, 6 lang.
Napakalaking bagay yung 0.5 lift, di ba? Talagang diferensya na ng tatlong kabayo. <laughs>
<laughs> 55, 52, no?
0.5 lang yung lift ng cams.
Pero tatlong kabayo agad.
0.5 lang diferensya pero tatlong kabayo kagad.
<laughs>
<laughs> Lamang. <laughs> So yun lang mga boss, mga sir. Maraming salamat at sana may natutunan dinakdot. <laughs> Tagal makaintindi. Okay, salamat mga boss, mga sir. Tutok lang at marami pa tayong matutunan yung alam lang natin. Pansin nyo, maraming CB ngayon. Dami CB kasi.
Dami CB.
<laughs>
<laughs>
I keep trying to fix the unfixable.